Maulang umaga. Good morning, good morning. Pasok si Mister kaya tayo ay gumagawa ng kanyang lunch. Salad. Always salad. And then, kamote. Kamote saka may patatas. Carbs to guys, kaya konti lang. Yun ang lunch na ngayon. Today is Friday. Saka itong salad. Meron akong pipino, romaine, onion, carrots, and kamatis. Walang katapos ang kamatis plus. One apple in the day. At saka tayo ay gagawa ng sauce. Sa kanya, ang favorite ni Mister na sauce. Ang kanyang salad ay always pumpkin soup. Hindi lang guys. Dito ay pumpkin soup. Pumpkin oil. Then, apple cider. Nire-ref ko yan.
Oh.
Yes. Oh my goodness.
Your shoes, yes.
Di na? Raining na. They have umbrella.
Yeah, what I can do? What we do right now? Stay home,
Stay with me.
Yeah.
Anyway, today is Mother's anniversary.
You try ready this. You try ready. What's happening here? This is on.
Hmm?
The router off and on.
I try ready. It's not working, mister.
Yeah, this was the earthquake, something happened.
Yeah.
Huh?
Yes.
Because this was also off, right?
Yes.
They're not writing anything.
No. But I called them today, huh? I tried to ask.
Yeah, all the information what happened, you know, because the payments cannot happen because be ready.
Yeah.
Just now we be ready.
Yeah, since starting this one in the earthquake, right?
Yeah.
No problem, yeah, no problem. So tomorrow is Saturday, whatever, I go work or not. Let me check.
What?
You go church today?
Yes.
There is also mass, right?
I think 3 o'clock in the afternoon.
Yeah, you see.
<coughs> Ay, Diyos mio, Lord.
It's also one time light
Ah, ay, perme, lagi.
For me.
Yes. Always yan, darling. Darling, can you bring the towel for tonight?
For what?
Oh, towel.
Why?
We need to laundry. And why?
I not use much now.
Why?
I not sweating. I not running outside.
Mm-hmm.
Yeah, I will bring this.
Yeah. Yeah. Okay. Oh.
Oh, hey, what happened with you? Very hard go down.
<laughs>
Huh? Too much.
Hi.
They say if you use too much telephone, happen is sleeping problem, this problem.
Really? Yeah, so no problem.
Yeah. No more sex. Lunch. Yes. You see that?
Yeah, listen to how they eating, huh? How they eat? What is this? So many problem this Russian, ano?
It's not Russian. This is.
No, the woman, they go to the prison. Complaining for the government of this Putin. Then they go to the jail. So sad for this life.
Oh.
Ano ba naman, darling? Ano naman yung lalaki? Okay.
We Manila.
You want to blood pressure first?
No, it's okay.
It's, you have time.
Let's leave me. Have time.
It's have time.
Look, look. 10 minutes ready.
It's have time, darling.
Maybe somebody waiting also. I don't know. Okay.
I go home, huh?
Who is my telephone?
Bye-bye.
Please, please.
What is this?
Too much open ready.
This is all right.
My. Don't Alibaba, my. Darling, go out swimming a little bit.
You cannot.
Go there, talking a little bit, the work there.
<laughs> How, why I need to talking today?
What? Yeah. Rubbish work.
Yeah.
Blood controlling. You see, you're the president now.
<laughs> I just,
Please go, go. Take care. Don't do anything wrong, darling.
yes.
What happened here?
Wait, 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 wait. I can explain.
Take, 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 take. Don't push that. Ready, ready.
Darling, this one is very hard now. Huh? Very better this one to before it's not happened like that, right?
Check. Maybe something is I have to check tomorrow. Okay.
Did you realize, darling? Bring the umbrella there?
<laughs>
So, Bye-bye, darling. Okay, yeah. Bye.
What the fuck?
What happened to you? Why is happening this? Yeah, yan ang umalis na si Mister. Kaya, ayun, lahat nito ililigpit natin guys kasi makakain pa to bukas. Lagi tayong mag-ayos ng pagkain. Huwag natin sayangin guys. Kasi, mahal ang mga bilihin.
Cebu. Kahapon po 69 yan, di ba? Kaya nagtaas sila, uy, 6.9 yung magnitude ng lindol, ang namatay 69 din. Eh siyempre hindi pa po tapos yung search and rescue.
Oh my God.
Kaya yun, ngayon, 72. 72 na po napaulat na namatay sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Sa tala ng NDRRMC, 30 namatay sa Bogo City, habang 22 sa San Remigio. 12 ang namatay sa Medellin, habang 5 po sa Tabogon at isa sa Sogod, Tabuelan at Borbon. Halos 300 ang nasugatan pero walang napapaulat na nawawala. Nauna na itinigil po ang search and rescue operation sa Cebu pero patuloy ang paghuhukay sa mga debris. Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na inilagay na ang mga labi ng mga biktima sa pansamantalang morgue, yung morgue, para kilalanin ng mga kaanak at hindi po doon nakabuyang-yang sa harap ng munisipyo, sa harap ng government offices. Ano po? Kasunod ito ng hiling ng ilang senador na ilagay naman sa pribadong lugar ang mga labi sa halip na sa labas ng ospital. Halos 3,000 ang naitalang aftershocks, kabilang na ang magnitude 4.2 na pagyanig sa Bogo City kanina pasado alas 12 ng hating gabi. O kita mo, meron na pala, meron pa palang mga aftershocks na ganun kalakas. Ayon po sa PHIVOLCS, posibleng magpatuloy ang aftershocks hanggang sa mga susunod na araw o linggo. May nagkikwento sa akin, ganun yung mga kababayan natin doon, hindi natutulog sa bahay, sa gilid ng daan. Natutulog dahil may phobia nga sila na baka biglang umuga na naman ulit. Kawawa naman, ano? Wala pong naitalang insidente ng looting o pagnanakaw sa Cebu matapos ang malakas na lindol. Nauna na isinailalim sa state of calamity ang Cebu at nanawagan ng lokal na pamahalaan ng donasyong tubig, pagkain at tent. O nandiyan na si Ma'am Del.
Yon.
Ma'am Del, wait lang ha. Last item lang to.
Magja-jogging tayo guys, pero sana mag-jogging ako pero dito lang ako sa gym.
Nangako po si Pangulong Marcos na bibilisan ang pagbibigay ng tulong sa mga apektado ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu.
Bye guys! Have a nice day. Have a good day everyone. Ingat-ingat.
Sa pagbisita sa Bogo City, sinabi ng Pangulo na hihingi siya ng tulong sa Senado at Kamara para makapagpalabas ng emergency funds, lalo paubos na ang Quick Response Fund ng ibang ahensya ng pamahalaan.
Malakas na naman ang ulan. Buksan natin to para fresh yung ating hangin, no? Kasi maulan. Bye guys!